Good day mga kabicoming. Simula na ang tag-ulan, kaya nanganganib na namang kalawangin ang mga bakal na piyesa ng ating mga bisikleta tulad ng kadena at ito nga ang cogs. Kung mapapansin mo, meron na nga itong kalawang dahil nabasa ng tubig ulan. Kaya naman, nag-decide akong linisin itong aking cogs para hindi na lumala ang problema. So paano nga ba linisin itong cogs? Siyempre una, kailangan muna natin itong alisin sa wheelset. Ito nga palang cogs na to ay Sunshine ten speed cogs eleven two forty-two. Pangalawa, baklasin natin ito. Paano naman ito babaklasin? Kapag inalis mo sa free hub body ang mga budget cogs like Sunshine, usually yung dalawang pinakamaliit lang ang nakahiwalay. And the rest ay magkakadikit na. Pero naka-bolt in lang naman ang mga ito, kaya pwede mo pa rin baklasin. Kailangan mo lang na maliit na torque wrench para pihitin ang mga bolts para magkahiwa-hiwalay ang mga cogs. Kapag nabaklas mo na mga cogs, ay meron kang ilang bagay na pwedeng pagpiliang gawin. Pwede mo itong sprayan ng degreaser o pwede mo rin ibabad o itubog sa diluted dishwashing liquid o diesel. After a few minutes, i-brush na at banlawan na at punasan para matuyo. O pwede rin itong gagawin ko, i-brush ko lang ng diesel, itabi at maghintay lang ng ilang minuto para maibabad.
A few minutes later.
Matapos sa mga twenty-five minutes na pagkababad, maaari na natin itong i-scrub para matanggal ang dumi at surface rust.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last, yeah.
Matapos i-scrub at punasan ng pinakamalaki, ay inilagay ko na ang tatlong tornilyo dito at itinihaya ko ito. At dito ko na ilalagay isa-isa yung mga malilinis kong spacers at cogs.
Facts.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Matapos ko nga palang punasan ang cogs, ay nilagyan ko na rin ng grasa ang mga parts na ito na may kalawang.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping.
Nga pala, meron tayong kailangan bigyan ng pansin dito. Yung pinakamaliliit na notch sa bawat cogs ay kailangan magkakatapat kapag pinagpatong-patong mo na. Otherwise, hindi mo ito maibabalik sa free hub body.
Get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up
At meron din nga pala itong front side at back side. Yung front side ay may makikita kang number na indicator ng number of teeth. At meron din itong grooves na nakakatulong sa mabilis na shifting. Yung back side nito ay wala kang makikitang mga ganito.
pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Ito na ang pangwalang cog na kinakapitan ng bolt. Matapos itong malinis at mapunasan ay maaari na nating i-bolt together ang walong cogs. Dito ay makikita natin yung smallest notches sa bawat cog ay magkakatapat. Ngayon, lilinisin ko na yung dalawang nakahiwalay na cogs. At pwede ko na itong ibalik sa wheelset. So malinis na, pero nababakbak na pala ang black paint nito. Baka sa susunod na linis ko ay pinturahan ko na ito para bumalik ang dating ganda. But for now, okay na to. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga tanungan, just comment down below. Linis na. This is Becoming Siklista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.